Takaw-pansin na magka-holding hands sina Barbie Forteza at Jameson Blake sa gala night ng isang network. Blooming ang dalawa sa mga larawan, kung saan fierce si Barbie sa kanyang pulang leather tube dress, habang suave si Jameson sa black suit. Agaw pansin ang ngiti ng aktres habang magkasabay silang naglalakad palabas ng hotel. Spotted sa ilang video na magkasama sila ni Jameson sa loob ng venue hanggang sa kanilang pag-alis. Matagal nang napapansin ang closeness ng dalawa, pero dati na nilang sinabi na magkaibigan lamang sila. Sa isang panayam, inamin ni Barbie na masayang kasama si Jameson. Ramdam ng mga netizen na malalim na ang relasyon nina Barbie at Jameson. Feeling nila ay magjowa na umano ang dalawa. So friends pa rin ba sina Barbie at Jameson o may something na? Ayaw lang ba nilang sabihin ang real score? Ano ang sa inyo sa balitang ito?